Diba? Yoy.
Hello guys! Welcome to my vlog. Nagbagos tag tagkuan guys.
Grabe, grabe na. Okay.
Lukay himuon namog silhig. Ako mga kaubanan guys oh.
Wali.
Mga buutan nga mga bata. Guys, mga baby dito day.
What?
Tabang gid sila bagos guys.
Guys, sa inyo guys.
Kay aron daw dali mahuman.
Buwang nga naman sa cellphone. Yep, may may nagtanaw.
May pamangkin. Ari Gian, di pa ka makita Gian.
Wala.
Dulo ri day. Diana ni Dayan. Diri mo na diri. Ari day.
Lutang lokal.
Ana na.
Gamay na lang.
Gamay na lang. May pa, may kuan guys. Mga pamangkin. Anak. May inaanak. <laughs> May inaanak. Oh. Si Gian. Kuan ba kinu kinugos. Tinabangon na nga mga bata guys.
Mongos ko na dayo.
Super very good.
Oh, no, no.
Tansya mo kay mga igo nga nang kutsilyo ha.
Bangat kasi ang
Ari day, irog ari day kay makaigo ka day. Eh, kuan lang ha.
Kalma lang, kalma.
Ini akong mga pamangkin diri guys, mga very good.
Gamay-gamay ang buta pa naglaag. Ay! Gamay na sa ato ko
Tabang gyud sila bagos kay aron daw dali mahuman.
Ay! Kumaduwa. Kalimuot ko. Kalimuot lang tanan. Sipit ka sa tiyan. Duwa ko ni Anay. Ganahan akong piyang duwa. Wala ay kukuha sa tiyan.
Okay.
Ado sa Hi guys.
Hi sad mo, hi guys. Hi. Ano ba, hi. See?
Sa tiyan.
Hi sad mo uy.
Sa
Ini maulaw man daw sila kamera guys. Uy. Sao naman ni nato ron.
Guys.
Ayaw mo pagbuot kay pabagos. Love, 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 love si namo.
Di naman na pwede magkuhan Mama Reyna kay magdalba mga virus. <laughs>
Bye.
Di man na pwede kuanan gud kay murag
Mataonon jud ning usa guys. Uy, kakaon guro ni ngising-ngising ginamos ba? <laughs> Kaila ba mo kanang nakatilaw ba mo ginamos ng ngising-ngisi guys? Mao jud na iyang nakaon guro. Kay grabe man gyud, sige man gyud ngisi. Pero distansya lang gyud na inyo mga hinangitan niyo kay maigo mo.
Kuanan na. Lakay gamay.
Bad yan, bad. Gamay na lang gyud among bagusonon guys. Man.
Di na sila. Ito gamay. Wala, mo ko na. Ano labi ako ah, may ako si
Ilugay guys, murag kuhaan pa guro na ko sa kuno ang lukay.
Ayaw na. Lakay kayo.
Aw, okay. Lugay man sa lukay.
Sige, balik na lang god. Balik.
Uy, kuhaan guro na ko usak puno ang lubi.
Balik.
Sa Jai?
Ha?
Ikaw Jai, di ka tabang Jai?
Balik.
Uy, ang akong
Gamay kayo. Ah, ah. Lagi mo dito di ano.
ang akong foreman guys.
Maganina din nagpalit ni diri pag
Okay. Eh, pasensya na guys. Oh. Tan-aw sa mo sa akong mga kauban oh. Oh, may pamangkin, may anak o kanang naka-green ako ng anak guys. Oh, tan-aw sad. Hi guys. <laughs> Sarah Jenny, may pamangkin. Oh, kanisang usa guys, mo ni akong pinugod si Kian. Unya, tanawa mong trabaho guys, hapit na mahuman. Gamay na lang.
Taon guys.
Yeah.
Pikas pa jud.
Very good jud ni mga bataa kay nitabang ni nanay nila.
Nga nada ako.
Nya, karisa sa pikas nga side guys. Oh, kanang nagngisi-ngisi diha mo na si Jaiho, mo na imong foreman. Tabang na siya tig, tig tan-aw ba? Oh, mo na iyang trabaho diri guys. Charan. Sige, sige, paspasin na ninyo guys ha. Aron dali ta mahuman.
Dali na rin ang foreman.
Tara guys, human na jud mig bagos. Oh, mong agi guys, o katag lang agi. Hmm. Tara oh.
Maay, adan ka na tabang.
Mabuhat na ginig duha ka silhigan guys. Grabe ka, no, dako kay tukog.
Sunod na sad guys.
Yan. Thank you for watching.